Ngayong araw nga ibebenta na namin yung mga kayamanan na nakuha namin at syempre kasama yung asawa ko na walang kaarte-arte sa katawan. Tara, let's go! Halos 2 araw nga namin naipon to ng asawa ko at yung iba dito ay binili namin. Siguro mga 10 sako to o mga 15 sako tong mga ibibiyahe namin ngayon. Dahil marami nga tong mga nakuha namin, nag-e-expect nga ako napakalaki ng kikitain namin ngayon. At syempre ang aming seservisin ngayon ay yung kulong-kulong ng bayaw ko. Kaysa naman magrenta ka pa, ay baka yung kikitain mo na uwi na laang dun sa pagrenta, ano. Kinuha ko nga palang driver ang aking kapatid. Yun kasi ay kahit panigarilyo lang ay okay na. Sana nga balang araw ay yumaman tayo sa pagbobote at pagbabakal. Kung malapit-lapit nga lang ang Saudi Arabia dito, naku po, baka napuno ang isang bahay ko ng bakal at bote. Grabe naman kay Saudi Arabia, hindi pinapansin yung mga bakal bote doon. Yung maglalakad ka nga lang Saudi Arabia doon sa gilid ng kalsada ay napakarami. Ikaw na nga lang ang magsasawang tumingin, eh kaso nga lang ay bawal kunin, ay nako baka ikay makulong. <laughs> Medyo may kabigatan din talaga tong mga nakuha namin. Lalong-lalo na aring bote ay napakabigat. Abay, binitbit ko na nga rin itong sirang bangko ng nanay. Sayang din, kikitain din to. Ay balay mo, kumita ng 5 piso to. Ay di sayang din. <laughs> Eto na nga pala yung i-deliver naming mga kayamanan. Halos isang tricycle din pala itong mga nakuha namin ng asawa ko, 2 araw lamang. Kung ano nga yung ginagawa ko ay talaga namang katukatulong ko ang asawa ko. Shoutout nga pala sa mga nagsasabi, kay so ganito daw yung asawa ko. Ginagawa lang daw to ng asawa ko dahil naka-vlog o naka-video. Hindi po, ayaw ko po talaga siya samahin dahil alam ko nang mangyayari, mababash kami. Pero siya'y mapilit at dahil sabi nga niya, magkasama nga kami sa hirap at ginhawa. Huwag na nga po kayo umapila dahil tunay naman po talaga yung pinapakita niya. Dito nga pala ako sasakay sa taas ng bakal bote. Wanang siksikan na kami. Yung asawa ko sumama pa. Ang sabi ko nga diyan ay wala ka nang masasakyan. Eh syempre magkasama tayo dyan sa taas. Sabi niya, eh sana all sweet. Sana nga talaga babe ay hindi ka magbago yung pagiging practical mo sa buhay at pagiging di maarte. Yun naman talaga yung nagustuhan ko sa kanya. Kaya naman ginagawa ko rin to na lagi ko siyang sinasama din at pumapayag ako na kasama ko siya kahit saan ako magpunta. Gawa ng bonding moment nga namin ito. Ilang araw na lang kasi ako'y aalis na papuntang Saudi Arabia. Ay sarap naman talaga ng bonding namin dito sa taas ay oh. Ang sabi ko nga riyan sa asawa ko, kapag alam mo maaksidente tayo ay tayo'y tumalon, uy wag ganun. Medyo may kalayuan nga pala yung dadala namin ng kayamanan namin, yung bakal bote namin. Sana all may kayamanan. Dahil para nga sa akin ay kayamanan ng turing ko dito. Kahit nga maliit o malaking kikitain namin dito sa bakal bote, ay nagpapasalamat din talaga ako sa Panginoon na meron akong isip na diskarting ganito na kahit papaano. Thank you Lord. Medyo may kainitan talaga ngayong araw na to. Ewan ko nga lang kapag hindi na to status si babe mamaya ano. <laughs> Huminto muna nga kami saglit at nagpabili ng asawa ko ng soft drinks tsaka mani. Ay iba na yan, mukhang makaka-junior na tayo at charot. <laughs> Sabi ko nga diyan sa asawa ko, hindi ka ba nahiya na makikita ka ng mga tao o yung makakita sa atin na diyan ka nakaupo? Abay ang sagot sa akin, ba't naman ako mahiya? Marangal naman ang ginagawa natin. Ay saludo talaga ako sa'yo babe.
Mga ilang minuto nga lang ay parating na rin kami sa aming dideliveran ng aming bakal at bote. Ito rin talaga yung mamimiss ko, itong daanan dito sa amin. Kahit nga o puro sigsag ang daanan, bumawi naman talaga sa mga view, kay ganda naman talaga ng view dito sa amin ay oh. Pagkalipas nga na ilang minuto ay nakarating na nga kami dito sa aming dideliveran. Hindi na nga halos makatayo ang asawa ko ay oh. <laughs> Kung ganito naman talaga kasama mo ang magbubuti at magbabakal, hinding hindi ako magsasawang mangalakal. Dito nga pala yung junk shop na ito, ang pangalan ay Junk Shop Republic. Dito malimit yung kapatid ko nagdadala ng mga bakal, bote, ganun. Binibili pala nila dito na kahit ano. Ultimo mga sirang motor, sirang jeep, sirang eroplano. Uy, wag ganun. <laughs> Utay-utay namin binaba yung aming mga kalakal at nang mabilang na at makilo na yung mga bakal na nakuha namin. At yung mga nagsasabi na for the views daw yung ginagawa namin, hindi po, dahil bata pa lang po ay ginagawa ko na ito. Gusto ko lang ma-inspired mga taong walang tiwala sa sarili. Yung mga taong walang bilib sa sarili. Lagi ko nga sinasabi sa mga kapatid ko at sa asawa ko na bawal tayo mapagod dahil hindi pa tayo mayaman. Charot lang. Pagkatapos ay binubuo ko na nga itong mga bote at para ma-separate ng asawa ko at mga kapatid ko itong mga bote. Dahil iba't iba ang presyo ng mga bote ng Gin, Emperador at Fundador. At eto na nga yung ate ko na sumama din at yung asawa ko na sineparate na. Pagkatapos i-separate, binilang na ng may-ari yung mga bote. Iba't iba nga ang presyo ng mga ito. Yung gin bilog ay 1 pesos lang. Ang bote ng Emperador ay 80 cents lang. Yung iba nga napulot namin at nabili namin ay rejected, yung mga green na Mountain Dew. Parang nalugi ata ako dun ah. <laughs> Sabi ko nga ay wala namang pinagkaiba dito, kulay lang ang pinagkaiba, ay bakit na-reject? <laughs> Eh wala tayong magagawa, yung may-ari mismo ang nag-reject ay. Buti na lang ay bumawi ako sa bakal dahil ang bakal dito ang per kilo ay 14 pesos. At ang per kilo ng yero ay 15 pesos. At ang aluminum ay 350 pesos ang isang kilo. Ang bandami nga nitong plastic ay humalaga lang ng 3 kilo. So kumita ako dito sa isang sako ng 18 pesos lamang. Ay ganun kahirap talaga pala magbubuti at magbabakal ano. Hindi talaga biro yung mga nakikita nyong mga namamasura. Kaya naman payo ko lang yung mga namamasura at nangangalakal, huwag natin mamaliitin dahil ang hirap talaga mangalakal. Pagdating mo dito sa junk shop ay re-reject pa eh, di ba? Pumasok na nga pala ako dito sa magandang opisina ng may-ari ay oh. Para kwentahin kung magkano yung mga aking kalakal.
Junk Shop Republic. Tatlong bahay na patayo niya dito, limang kotse.
Ganun na kayaman si ate sa pagbubuti at pagbabakal ay oh. Awa nga ng Diyos, kumita rin kami ng 756 pesos. Sabi ko nga sa sarili ko, hindi na nga masama. Sabi nga nila, maliit man o malaki yung kikitain mo, ay magpasalamat ka pa rin sa Panginoon. Thank you, Lord. Kay sarap naman talaga sa pakiramdam yung kikita ka sa malinis na paraan. Kahit nga magpaikot-ikot ka sa kalsada, wala kang mahahanap ng 756 pesos. Kaya naman para sa akin, malaking bagay na ito. Pagkatapos nga namin dito ay pupunta nga kami sa bayan para bumili ng pang-ulam at syempre para kumain kami ng asawa ko. Binigyan ko nga pala ng panggas yung kapatid ko dahil ito nga lang hiningi niya. Huwag na daw ako magbigay sa kanya, ay okay na daw siyang makatulong sa akin. Thank you. So paano, hanggang sa muli, maraming maraming pong salamat. Ingat, God bless.
Kapag may tiyaga, may nilaga. Bye-bye!